Sabi nga ng ilan, madali lamang pumasok sa buhay may asawa. Subalit, napakahirap lumabas, lalong-lalo na kung ito ay nasa ilalim ng kasal. Kung minsan, masaya ito sa unang mga taon, ngunit sa pagtagal ng panahon, doon nalilitaw ang mga problema sa pagitan ng mag-asawa. Maganda sana kung naaayos nila ang kanilang problemang kinakaharap na magkasama. Ngunit ang madalas na nangyayari ay nauuwi sa sakitan ang bawat isa. Kung minsan naman ay naghahanap sila ng ibang kalinga sa ibang tao at ang malala, naghihiwalay na ng tuluyan ang mag-asawa. Subalit sa kwento natin ngayon, hindi simpleng paghihiwalay ang nangyari sa mag-asawang Yunyun at Iwan. Dahil nauwi ito sa kamatayan ng isa sa kanila. Paano humantong sa isang nakalulungkot na pagpatay ang sinapit ng isa sa kanilang mag-asawa? Paano naisagawa ang pagpatay? Kung nais mong masagot ang mga katanungan at malaman pa ang higit dito, tara at aking isasalaysay ang kwento patungkol sa mag-asawang Yunyun at Iwan. Bago tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel. Pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. At huwag niyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari rin kayong magpahatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba. At paki-follow na rin ang Facebook ng MugTV page. Sa aking kwento ngayon, ang mga pangunahing sangkot sa krimen ay mga walang apelyido at puro pangalan lang. Habang ang ibang mga karakter naman ay alias lang o bibigyan ko na lamang ng pangalan para maisalaysay ko ng maayos ang istorya. Si Iwan, 43 years old, ay nagmula sa West Java, Indonesia. Siya ay miyembro ng National Security Service o sa madaling salita, siya ay isang security guard sa Bacon Village, Dharma District, Kuningan Regency, West Java, Indonesia. Ang kanyang asawa ay nagngangalang Yuyun. Ang mag-asawa ay naninirahan sa isang simpleng bahay sa Bacon Village, DHA Subdistrict, Kuningan Regency, Indonesia. Sa aking pagsasaliksik, hindi ko nakuha ang kahit anong impormasyon patungkol sa kung meron ba silang anak. Gayunpaman, nalaman ko na si Iwan ay inilarawan ng kanyang mga kapitbahay bilang isang kalmado at responsableng tao. Maliban doon, araw-araw din ginagampanan ni Iwan ang kanyang tungkulin bilang isang security guard ng may mataas na dedikasyon at pagmamahal sa trabaho kahit maliit lang ang kanyang kinikita dito. Ngunit sa kabila pala ng payak at tahimik na buhay, sa likod nito, ang relasyon ng mag-asawa ay hindi maganda. Sapagkat sa loob ng tahanan ng mag-asawa ay ang hindi pagkakaintindihan nilang dalawa.
Kung saan madalas silang mag-away na naging dahilan ni Yuyun upang hindi na siya masiyahan sa kanilang pagsasama at magdesisyon na maghanap ng pagmamahal sa ibang lalaki. Kaya siya'y nagkaroon ng lihim na pakikipagrelasyon sa lalaking may inisyal na DPO. Dahil sa pagkakaroon ng kabit ni Yuyun, hindi na nagkaroon pa ng pagkakataon na maging maayos ang pagsasama ng mag-asawa. Bagaman hindi nahuhuli ni Iwan ang lihim na relasyon ni Yuyun sa kanyang kabit, naghihinala naman ito sa asawa. At sa tuwing naghihinala siya, hindi niya naiiwasan na magtanong ito ng kung ano-anong bagay na nagiging dahilan ng kanyang galit sa asawa na nauuwi kung minsan sa pananakit niya kay Yuyun. Sinubukan man ni Yuyun na itago ang kabit, pilit naman itong nalaman ni Iwan. Kaya nang malaman niya ito, hindi maiwasan ni Iwan na masaktan sa ginawang pagtataksil ng asawa. Lalong lumala ang hidwaan sa pagitan nilang dalawa. Dahil hindi mapigilan ni Iwan na malungkot, madismaya at magalit sa kanyang asawa, naapektuhan na ang kanyang pagkatao at trabaho. Kaya nga kung minsan, naiiba na ang pakikitungo niya sa ibang kapitbahay, lalong-lalo na sa kanyang asawa. At dumalas na rin talaga ang pag-aaway nilang mag-asawa na nauuwi na sa sobrang pananakit ni Iwan kay Yuyun. Dahilan upang maisipan ni Yuyun na patayin ang kanyang asawa at tuluyang sumama sa kanyang kabit. Sinimulan niyang makipag-ugnayan sa kanyang kabit na si DPO para pag-usapan ang planong pagpatay kay Iwan. Napapayag naman ni Yuyun si DPO na gumawa ng krimen dahil ikinuwento nito ang kalupitan na ginawa ng kanyang asawa gamit ang matinding pananakit. Sa napag-usapan nilang plano, naisipan na lang umupa pa ng dalawa pang tao upang hindi sila mahirapang gawin ito. Dahil alam nilang malakas si Iwan na maaring gamitin ang kanyang kakayahan at kasanayan mula sa trabaho. Kaya kumausap si Yuyun ng dalawang tao na makakatulong sa kanila na sa mga oras na yon, dalawang kapitbahay nila na may personal na galit kay Iwan ang kinuha niya. Ang dalawang kapitbahay ay ating papangalanan na Mark, 30 years old, at John, 33 years old. Kinumbinsi ni Yuyun ang dalawang kapitbahay na iyon na umano ang kanilang pagkakataon na gumanti at ang alok na binigay niya ay napakasimpleng gawain lang. Ito ay maging isang bantay at suporta lamang kung sakaling makalaban si Iwan sa gagawing pagpatay. Sa huli, napapayag ni Yuyun ang dalawa na makipagsabuatan sa kanila.
Kaya matapos kausapin ni Yuyo ng mga kapitbahay, ang apat ay bumuo ng isang tila perpektong planong pagpatay. Napagkasunduan ng lahat na papatayin nila si Iwan habang ito ay natutulog. Sinimulan nila ang plano nung gabi ng Thursday ng May 23, 2024, habang mahimbing na natutulog si Iwan sa kanyang kwarto. Nang alam na ni Yoyo na tulog na ang asawa, agad niyang pinadalhan ng mensahe ang tatlo. Dumating si DPO sa loob ng bahay na may dalang malaking bato. Kasama niyang pumasok sa loob si Mark na tutulong kay DPO kung sakaling manlaban si Iwan. Habang si John naman ay naiwan sa labas ng bahay na nagmamasid sa paligid upang matiyak na walang ibang makakaalam o makakakita sa kanilang ginagawang pagpatay. Sa pagpasok ni DPO sa loob, hindi siya nagpalampas ng sandali, agad niyang pinukpok ng bato sa ulo si Iwan. Sa mga oras na yon, hindi na nagkaroon ng pagkakataong makalaban o makakilos man lang si Iwan. Matapos ang isang malakas na pagpukpok sa ulo ni DPO, makailang ulit niya itong ginawa na tuluyan ng ikinasawi ng biktima. Nang makumpirma nilang patay na si Iwan, tinawag nila si John upang humingi ng tulong para ilabas ang katawan ni Iwan sa bahay. Dahil nais nilang gawing isang aksidente ang pagkamatay ni Iwan. Nang mailagay na nila ang katawan ni Iwan sa labas, sa may pinto ng bahay na tila ang itsura ay nabangga ito ng sasakyan, sinimula na nilang linisin ang loob ng bahay. Upang sa ganun, walang ebidensya ang maiwan sa crime scene. Matapos nilang maisagawa ang plano, sabay-sabay na ang tatlong umuwi sa kani-kanilang bahay. Habang si Yoyo naman ay bumalik sa kanilang higaan at natulog. Kinabukasan ng madaling araw, medyo may kaunting liwanag na sa kapaligiran, ang mother-in-law ni Iwan na nasa tapat lang ng harapan ng kanilang bahay ay hindi sinasadyang natagpuan ang katawan ni Iwan na nakahandusay sa harapang pintuan ng bahay nito. Agad niya itong nilapitan habang nagsisisigaw ng tulong at tinatawag ang anak niyang si Yuyun. Sa kanyang paglapit, agad niyang nakita si Iwan na naliligo sa kanyang sariling dugo. Matapos marinig ang sigaw ng mother-in-law, nagsimula nang lumabas ang mga tao sa kani-kanilang bahay upang tingnan ang nangyayari. Nang makita nila ang kalagayan ni Iwan, mabilis silang tumawag ng ambulansya at pulis. Habang si Yoyo naman ay lumabas sa kanilang bahay na tila nabigla sa kanyang nakita. Nagpanggap siyang walang alam sa pagkamatay ng asawa at nagdeklara agad siya na parang isang aksidente ang nangyari sa kanyang asawa. Na sa mga oras na yon, naghinala ang kanyang mismong ina sa kanyang sinabing aksidente ang nangyari kay Iwan. Ngunit pinagwalang bahala na lang niya ito at nagpatuloy na humingi ng tulong.
Hindi nagtagal, dumating na ang tulong. Agad na dinala si Iwan sa Rumah Sakit Umum Daerah o RSUD 45 Kuningan, isang government hospital. Subalit ito ay nakumpirmang dead on arrival kaya agad na inilipat ang bangkay sa laboratorio para isailalim sa autopsy. Samantala, matapos madala sa ospital si Iwan, nagsimula na ring mag-imbestiga ang mga pulis sa pangunguna ni Kuningan Police Chief AKBP Willie Adrian. Sa pag-iimbestiga, agad na isinailalim sa pagtatanong si Yuyun. Ayon sa kanya, ang nangyaring pagkamatay ng asawa ay isang aksidente. Subalit malaki ang pagdududa ng mga pulis sa pahayag ni Yuyun. Dahil ayon sa kanilang paunang pag-imbestiga, tila hindi isang aksidente ang nangyari sa pagkamatay ni Iwan. Dahil naniniwala sila na may irregularity sa impormasyon na ibinigay ni Yuyun, lalong-lalo na sa kakaibang hitsura ng bangkay nang ito ay natagpuan. Pinaghihinalaan din nila na maaring namatay si Iwan hindi sa labas ng bahay, kundi sa loob. Maliban sa mga nakalap na ebidensya ng mga pulis, wala ring naging saksi upang masabing sa labas nga ng bahay namatay ang biktima. Ang nagpapatatag pa sa hinala ng mga pulis na hindi aksidente ang pagkamatay ni Iwan ay ang paglabas ng resulta ng autopsy. Batay sa resulta, namatay ang biktima dahil sa mga pinsalang natamo, resulta ng isang blunt object impact o pagpukpok ng tao ng isang matigas na bagay sa ulo. Nangangahulugan na hindi siya namatay sa pamamagitan ng isang pagkabangga sa biktima. Dahil dito, naging pangunahing sospek sa investigasyon ay ang asawa mismo ng biktima na si Yuyun. Kaya muli siyang isinalang sa isang panayam ng mga pulis. Sa pagkakataon na yon, naging mahigpit ang mga pulis sa mga pagtatanong nila kay Yuyun. Kaya sa huli, napilitang umamin si Yuyun patungkol sa pagkamatay ng kanyang asawa. Ayon sa kanya, ginawa lang niya ang mga bagay na yon dahil sa pananakit ni Iwan sa kanya. Pagkatapos, isiniwalat na niya ang buong pangyayaring pagpatay, kasabay ng pag-amin niya na hindi lamang siya nag-iisa sa ginawang krimen. Itinuro niya ang dalawang kapitbahay na sina Mark at John na kaagad namang nahuli. At idinawit din niya ang kanyang kabit na si DPO na sa mga oras na yon nagtatago na. Gayunpaman, hindi sumuko ang mga pulis sa paghuli kay DPO. Sa kabutihang palad, noong gabi ng Monday ng May 27, 2024, naaresto ng mga pulis si DPO. Sa pagkakaaresto ng apat na mga salarin, sila ay kinasuhan sa ilalim ng Article 340 Criminal Code. Ito ay artikulo tungkol sa pagplanong pagpatay na may parusang habang buhay na pagkakakulong o ang pinakamataas na parusang kamatayan. Sa kasalukuyan, sila ay nakakulong sa bilangguan habang hinihintay ang kanilang paglilitis.
Bago po matapos ang video, nais ko pong batiin sina Judith Victoria from Bahrain, Angie Villanueva from Dubai, Maria Socorro Mejia from Italy, Vanessa Suzuki Channel, at Lizelle Lotarino from Riyadh, Saudi Arabia. Sana po ay tama ang bigkas ng inyong mga pangalan. At kung nais nyo magpa-shoutout, paki-comment lang po sa ibaba. Dito na po natatapos ang kwento patungkol kina Iwan at Yuyun. Ako po si G. Maraming salamat.